Yan mga katropa, isang mapagpalang araw po pala ulit sa inyong lahat. Yan, sa mga subscriber po natin at mga viewers, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Yan, for today's video nga po pala ay magbabalik laot na tayo upang maghunting ng mga layas na gulyasan. Dahil marami pong nakahuli ng mga layas na gulyasan kahapon, kaya susubok din po tayong maghanap. Yan mga katropa, samahan niyo po ulit ako sa paghanap ng layas na gulyasan. Sana po ay swertehin tayo sa ating paglaot na ito. Yan mga katropa, tara, let's go!
A few hours later.
Daming ibon mga katropa, oh. Daming ibon. Ano, hinahabol ng mga layas na gulyasan. Kapal na pagkaibon mga katropa. Hinahabol nila yung mga gulyasan. Ayan, nakadali rin tayo mga katropa. Nakakapadawi na rin tayo. Talagang napakaraming layas ito. Sana'y mahuli natin itong ating unang dali. Ang haba ng itinakbo mga katropa. Doon, dinawi na rin yung isang tropa natin doon sa malayo. Napakalalaking layas nito mga katropa. Sana'y makadali kagad tayo. Masampa natin ito. Talagang alalay lang ang pagbatak at medyo mapino ang ating nylon. Ayun, humataw na ng andar. Kapal na pagkalayas. Di baling matagal mga katropa, basta sampa. Di baling matagal. Oh! Oh, thank you. Dali na mga katropa. Nakaisa rin. Ayan, ang pain natin ngayon mga katropa. Liwit-liwit ang ating pinangahabol ng layas. Yung malaking liwit-liwit. Talagang maganda ang tama, hindi halos maalis. Ayan, mahaba siya mga katropa. Ayos ang ating binamanong dawi. Habol ulit tayo, malayo na.
Talagang matinding habulan nito mga katropa, mala mabilis. Yan, masusundan pa natin yan. Ate! Yan, dinali na mga katropa. Talagang palaban ito. Pal, pagkalayas. Padalawang dawin na ito mga katropa. Ah, lakas. Ay, dali. Ayos, nakakadalwa na oh. Talagang gaganda ng tama. Yan, laki ng pain natin liwit-liwit. Maganda tumama. Andar ulit para makahabol. Ayun na, malayo na.
Tayo makadikit, may bating. Yan, tigil na naman. Tigil na naman talaga. Talagang surbulan ito. Hindi pinapatagal. Na, pumusak na naman doon sa ulihan. Ah, palaban tayo ngayon sa layas. Ayun, yung ating katropa oh, bumabakbak na. Kaya, pumusak na talaga. Grabing isda ito. Kapal na pagkaisda ito. Tatlong dawin natin ito mga katropa. Anay sampa ulit. Para walang sablay. Ay na, pumusak na ulit sa malayo. Ay, lalay lang at sayang ang pain. Gawin ang ating pain. Uh, kamuntik pang mabitawan. Kamuntik pang mabitawan. Pinaliguan tayo nito. Buti na lang, hindi nakatanggal. Ayan mga katropa, talagang maganda lang tumama itong ating laying. Oh, talagang walang sablay. Malaki ulit oh. Ayan. Andar ulit, andar. Talagang naglalaban na ng habulan. Ligo tayo doon ah. Ayan mga katropa, bulak talaga ang isda oh. Grabing isda ito mga katropa oh. Ito na, marami talaga, gulyasan. Ayan oh, puro. Ikutan natin.
A few moments later.
Limang piraso na tayong huli mga katropa. Yan na yung nasampa natin. Medyo lumakas na ang araw kaya hindi na tayo makapag-video ng ayos. Yan mga katropa, malalaki na ang harok ng lasagas. Medyo mabilis na pati ang kanaw. Hindi na natin masundan ng ayos. Hindi na makita kagad. Ayun, yung ibang bangka malayo na. Yan mga katropa, ilalagay na muna natin yan. Ayos na rin yung nadali natin sa layas. Limang piraso na agad. Yan mga katropa, ilalagay na muna natin sa styro. Ayan pa yung isa oh, hinahanap pa nila kung nasaan na yung layas kaya naman bilis na. Talagang palaban ng habulan, basaan.